Ganda ng size niya.
Yun! Ayun sana. Sana all sweet.
Yan!
Ayun, magandang umaga po mga kaharabas. Eh, ang oras po natin ay alas tres ng madaling araw. Ay ngayon po ay maglalakad kami nila uh, coach ng ano, sa laot ng Kitang. Ikakana namin tatlo.
Magandang umaga, umaga mga karabas. Mag-area kami ng kita ngayon. Tatlo, Sphinx G, S G Mar. Oh.
Yung ating isa, si Pengs G.
Magandang umaga mga karabas. Ay magkasama ako ngayon sa kanila. Mag-ari lang kitang.
Ayun ang ating kape oh.
Mag-try.
Dalang kape.
Sabi kape kami, kape. Habang katakbo.
Ito po ang aming kitang mga karabas. Oh. Ito po ang pinainan ng misis niya kanina, ah, kagabi. Yung hipon. Ayan, ang aming kitang. Sige Brad. Ayun. Nakakalis lang po namin sa Raptor. Ay, po ang Raptor.
Lagyan mo na ng ano, buhangin yung ano.
Ay, nilalagyan pala yan?
Oo, kumain. Para hindi siya mag ano, sabit-sabit. Pag inarya.
Oo, ganun pala yung mga karabas. Nilalagyan ng buhangin.
Pengs, huwag malikot dyan.
Ano kuya?
Huwag malikot, Pengs ha.
Kuya. Ay, ganyan pala yan?
Masyado, mag ano.
<laughs> Ganun pala yun.
Pengs G. Medyo hirap tayo eh. Maliit ang bangka natin eh. Mahugasan naman yung mga karabas pag ano, pag inarya mo.
Malalaglag yung ano, ano?
Matatanggal din ang buhangin.
Buhangin.
Ay, kinakainin niya kay puro buhangin ng pag kumain.
Ah.
Kainin naman yan. Okay. Okay mga karabas.
Oh.
Latag natin. Lagyan muna natin ng ano, sapal.
Para medyo mabagal. Medyo mabagal yung mga karabas ang
Para mabagal.
oh, ganda ng ano niya. Bato. Saan?
Buya, may buya pa rin yan, Pengs.
Hindi yung sa gitna wala na.
Meron yan. Dahil maliit na ilo natin, no. Mga karabas, ano lang yan? zero seventy. Nylon ko. Yung kawil naman ay five sixty-five.
Liit na.
five sixty-six. Halo yan sila mga karabas.
Ilang ka, William Brad?
one three mga karabas.
Oh, marami rin pala.
Yung tinatawag na ano, pambisugo mga karabas.
Magasakit yung liik ng ano, bisugo mga karabas. Titingalain niya lang yung kumain. Hindi niya maabot. Nakasit na yan mga karabas. Sunod-sunod na. Wala.
Boya.
Hindi ko naayos mga ano. Ito. Wala na sa ayos pagtali. Uy, may nalaglag na kawel. Hindi na painan. Okay. Saan yung peksa? Linyador.
Sa akin niya pala eh, pala lakas ang andar eh.
Kuya.
Ibang buya mga karabas. Ikot. Yung sinasabi, ikot-ikot pag may time.
<laughs> Ano kay Pengs J? Ano, ano, ano kanina?
Ikot-ikot pag may time.
Yung kay Pengs J, ano?
Running banks? Ha? Ikot-ikot pag may time. Ikot ha, ikot ha.
Yan, yung pangatlong buya.
Okay. Tatlong buya mga karabas. Na. Naka-program kasi yung Peng.
Huwag mong araw-arawin.
Huwag mong araw-arawin.
<laughs>
Huwag mong araw-arawin. Suko man siya.
Huwag mong araw-arawin, masira ang buhay mo.
Suko man. Eh, sabi araw-araw ba naman?
Yun, pang-apat na buya mga kakarabas. Bali, tatlong buya na lang.
Oh, baga na pala.
Ang tama na yan, mayari.
Ah, bukang liwayway.
Mukhang liwayway.
Karabas.
Ayun, kunti na lang mga karabas, oh.
Yan na lang. Bitin muna natin mga karabas. Huwag masyado eh. Okay.
Yun.
Pwede na isa?
May na. Paano muna natin?
Mukhang liwayway.
Mga lima ng pusit, ano? Yan, huli na.
Yo, tinailan ng malasugi. Tinailan ng malasugi. Oh.
Yun. Mga karabas, ano. Balik kami dun sa una namin, sa una.
Pahinga-pahinga muna mga karabas. Habang nag pabalik tayo sa kabilang bandera. Para pagdating doon, batak na uli.
Ayun mga karabas, medyo maliwanag na po. Ayan po ang aming buya. At sabi po kasi ni Coach ay mamaya-maya raw po konti. Medyo mad, ano pa, medyo madilim-dilim. Eh bago pa lang raw kumakain yung isda. Uh, hintay-hintay kami ng
Bagong gis bagong gising pa lang eh. Bagong gising pa lang mga isda.
Wag mo kain! Daw mo! Okay, yan.
Ilan?
Mga karabas, at likayin natin yung buya. Yan eh, Commander Dante.
<laughs>
Lalim to mga karabas, mga forty di pa. So ang target po ay ano, bisugo. Tsaka maya-maya.
Yung mga araw-arawin.
Mga araw-araw eh. <laughs>
<laughs>
Eh!
Inubo kami. Hindi ako nagsabi nun ay. <clears throat> Wala ako tang isang ano. Bakit pinutol?
Pulupot eh. Kaysa magayos pa mga karabas, matagal pa yan. Yan na.
Yun.
May pain pa rin, oh.
Kain pa rin mga karabas.
Kain pa rin.
Aga pa eh, no?
Tulog pa yata, isda.
Tulog pa yata ang isda. Parang kumain kaya.
Wala na rin pain.
Yun, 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 yun! Pumuti! Yun!
Ayos!
Yun!
Yun, mga karabas!
Yun!
Uwi naman oh, mga karabas.
Yun naman oh.
So ito talaga ang target. Bisugo.
Sugo. Yun oh. Tayo pa!
Yun, mga karabas!
Pa! Sana, lahat sana masima, mayroon.
Huwag mong araw-arawin!
<laughs> Kung araw-arawin, di natin kayanin yan.
<laughs>
Saan?
Yun! Yun, sugo.
Damo.
Wala!
Yun!
Damo po. <laughs>
Damo ko!
May huli pala yan?
<laughs> Kumain siya, di huli talaga siya. Bitawan mo, Brad. Malit pa. Lalaki pa yan.
Oops, mga gat, bitawan kita eh.
Bye.
Yun. Buhay pa rin, walang buhay pa eh. Yun, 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 yun!
Yun, mga karabas. Meron naman.
Yun! Ay, bagong kain ng buds.
Wala wala
Ah, buhay pa mga karabas.
Buhay pa eh. Nakakain lang. Oh, nal nalangoy pa. Yun, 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 yun!
Yo, yo, yo.
Yun!
Yo, meron na naman. Mga karabas, puro bisugo na to.
Mga bagong ano, Brad. Buhay pa eh.
Ano talaga?
Bisugo.
Hindi naman pwede parawan to kay ubusin mo ng ano. Ubusin to ng mga pakol. Pakol, mga ano, bagulan.
Eh, mga karabas, bisugo naman.
Ayun.
Yun! Bisugo.
Buhay pa.
Bu buhay pa.
Ano? Kahit pa isang araw tayo mga wel.
Pura yun, mga karabas. Okay. Mga tsambahan mo.
Yun, mga karabas oh.
Yun, yun, meron naman.
Yun, dalawa.
Dalawa.
Isang pain, isang huli.
Yo!
Mga kaipon din. Oh, tatlo yun ah.
Takbo ka laki.
Tatlo. Sunod.
Yo!
Yun!
Huwag mo araw-arawin!
<laughs> Sige lang.
Pa, Brad, pa. Yun!
Dahil,
Meron pa, meron pa, meron pa.
Yun!
Woo! Mga karabas! Parang mangga pala ito.
<laughs>
Oh, pag nakadaan ng kuwan. Ano ba yan?
Ha?
Yan o. Ay,
Oy!
Yun!
Ano ba to?
<laughs>
<laughs>
ano yan? Ano yan?
Ay, ano?
Palo, palo.
Palo.
Ay, balo. Ah, kinakain din ba?
Kinakain yan.
Bitawan natin, karabas.
Yan, buhay pa? Ay, buhay pa.
Yo!
Yun!
Mga karabas, meron na naman. Yo!
Yun! Yun na lang, ang laki!
Laki. Ay, may maya. Ito may maya talaga.
May maya yan?
Oo. Oh. Yan o, yan o, may maya.
Oo.
Ayun!
Yo!
Ay, sus! Walang bait man, mga karabas.
Piraso, may maya.
Dali.
<laughs> Hindi pa pwedeng utusan, mga karabas.
<laughs>
Maliit pa siya.
Mga bagong anak.
Saan kaya nanay na yan?
Dini sa gitna nanay niya.
Hanapin natin yung nanay niya.
Ay, baka inutusan niya mag, ano, magbili ng kape.
Malamang.
Okay.
Yun o, yun o, yun o. Yun, sa ilalim, kapamuti.
Yo, ay, dalawa. Tatlo ata, dalawa.
Yun!
Ay, ito na yung kuya oh, yung kuya niya oh, kuya.
Kuya, <laughs> kuya pa lang. Ay, ito.
Yan, yan, yan.
Yan.
Yan, ay, malaki na malaki, Brad.
Ah. <laughs> Ito,
Malaki na malaki.
Yan, palaki na palaki na yung may maya.
ito, ito pala, ito pala ang kuya niya, mga karabas.
Oh.
Tayo pa oh.
Nakakaipon na mga karabas. Oo, pamuti oh.
Kita-kita mga karabas.
Pumuti isang piraso.
Pamuti ang isang piraso.
Yay!
Yun! Yun na ang buya! <laughs>
Base G!
Yun!
Ay!
Malaki! Yun! Madami, madami mga karabas. Na pamuti sa ilalim. Dalawa.
Yay!
Yes!
Buhay na buhay pa. Yun.
Parang mangga pala no?
Uy, sana.
Sarap
Sarap.
Sarap sa mangga yan, Brad.
Sarap mamitas kung may huli.
Kung makita dyan no?
Uy, kuya! <laughs>
Ate, ate. Saan na kuya eh?
Ay, ate. Ate pala. <laughs>
Tiga.
Nakakaipon na rin kami mga karabas. Oh.
Ay, nakalaki rin. Tayo sana oh.
Ito na pala, de. Kaya pala naputol eh.
Ay, bukaw-bukaw.
Oh, bukaw.
Ang ihaw.
Piraso. Hindi na naputol kasi mga karabas yung sa ano namin eh.
Ano, bagdala ako, hindi
Pinutol na.
Ang mano.
Hey! Ayos.
Tanggal ang kontek. Tabal.
Na.
Tanggal eh. Salubong tayo sa agos eh. Mga karabas, doon na yan sa ano, pagsinsay. Bago ayusin pagdugtong.
Yun! Nakaipon na rin tayo mga ano? Karabas. Magkano ang kilo na ito, Brad, ng bisugo?
Yung malaki, two hundred yan mga karabas.
Ay, iba-iba rin palang presyo.
Klase pa yan mga karabas.
Ah, uh, yung mga ganyan.
Pag maliit, maliit din presyo.
Ah.
To, mga one fifty to mga karabas. To, one fifty ang kilo.
Yan mga ano ah, bade ah.
Ay mga karabas, ito yung ano, take two hundred kilo.
Yun.
Wow, dalawa nga oh. Dami dalawa eh.
Yun.
Yo, may maya.
Meron ba?
Yo, may maya.
Yun, malaki. Oh, ay, palaki na na palaki, Brad.
Woo! Ay, yan ang angkol.
Angkol.
Ang na yan.
<laughs> Angkol pala to.
Oh.
Angkol bukol. <laughs>
Yo, meron pa, meron pa.
Uy, dami.
Dalawa. Mga karabas.
Oy, baby.
Yo, babae.
Yun, butite. Ano?
Sugo din mga karabas, bitawan lang natin.
Gusto ko. Bitawan natin. Bitawan niya, bitawan, maliit.
Maliit pa eh.
Yun, meron pa sila mo, may maya. Mga karabas, yo, yo.
Malaki pa yan.
Ito karabas oh. Yan na, malaki. Maya maya, yan ang ate. Ay, Brad. Pamangkin na yan.
Ay, ano, bunso.
Mga, mga kapatid. <laughs>
Yun!
Yan, maya maya.
Pwede na yan.
Bunso!
Mga karabas, maya maya.
Uy, parang kapamuti ah.
Ay, ano.
Yun!
Yun!
Ah,
Bukaw!
Oh, ito maya maya, karabas.
bukaw.
Karabas, ito maya maya.
Meron ba? Meron ba?
Ayun, yun maya maya.
Yun!
Yo, mga karabas.
Yun! Yang maya-maya, Brad, magkano kilo niyan?
Atong ganda.
Ah.
Pasok lang to sa ano.
Maganda pala yung mga brother ang nariyahan mo.
one fifty.
May kayo. Oh, pala, maya maya.
Yun!
Ah, ganda nariyahan mong bahura. Huwag mo araw-arawin, brother.
<laughs>
<laughs>
Speaking araw-arawin. Nakakatawa talaga, Pings eh.
Huwag mong araw-arawin, brother. Nakakadik yan.
Speaking araw-araw.
No?
Oh, kita mo, no? Apa, araw-araw mo kasi, tinan mo.
Ah, talaga oh.
Aroy.
Woo!
Sige, punuin mo, pasalubo.
<laughs> Marami pang bigas-bigas.
Mga karabas. Pamigas-bigas ni brother Good.
Mga karabas, masaya talaga pag may kasama. Tulad pag sulo ka lang,
Ah, wala.
Ang pangit ng laway mo.
maupanes ang ano mo.
Ay, kaya nga pag may time, ano ka rin eh?
<laughs> Okay na.
Ay, wala kang time eh.
Ano, ano, ano?
Pag may time, ano ka rin?
<laughs> Ano ka rin?
<laughs>
Ano, ano ka rin?
Ano ba yan? Ano yung ano?
Ano ka rin eh?
Secret!
<laughs>
<laughs> At vulgar.
Yo! Dilaw!
Sabit pa rin.
Kanina pula, ngayon dilaw naman.
Ito sinasabi ni Bones na meaning to say, burara. <laughs>
Burara yan eh.
May uli, may uli. Malaki yan, Brad. Hindi na mabigat.
Mga karabas, sabi.
Lagot na?
Oh.
Uy!
Sabit pa rin.
Oh, puro, mga karabas.
Sumabit pa.
Yan, mga karabas ang naputol na ano. Buya.
Uy.
Ay, nalab!
Nakuha na rin ang pangulam. Sa sayang na yan mga karabas.
Torsilyo no, kumain niya no.
Torsilyo.
Torsilyo yan.
Uy! Puro halab ah.
Alam?
Oo.
Laki sana.
Torsilyo yan.
Malaki-laki pa naman.
Malaki sana oh.
Laki sana.
Malaki pa naman. Yan. Gandang ano dito, Brad. Ayan, buo yan, Brad. Yun, dalawa.
Ang dami. Yo, may maya.
Malaki. Ay, maya-maya.
Maya.
Maliit lang talaga mga karabas. Naubos na ata yung malaki.
Yun. Yun. Yun, ang paa mo, matatamaan. Pag hindi mo inalis. Uy, mukhang maganda yung balita yan ah. Uy. Yun. Yun. Yun pa mga karabas. Ayun, sunod-sunod oh. Pamuti. Medyo hindi lang makita kasi dahil medyo ma... ano na ang alon-alon.
Labo. Dagat.
Medyo ano na siya. Ang ganda oh. Ginaganahan sa kasamang kotse. Yung nakikita niya kapamulaklak. Medyo malaki yan brad, ano?
Oh, malaki.
Yun! Ganyan sana lahat.
Sarap! Sarap yung prito to, mga karabas.
Wow!
<laughs>
Dali ka kami kay Boy Pitek. <laughs> Wag, mahal yan.
Sige. Yan. Paminsan, paminsan-minsan lang yan eh.
Pambigas-bigas. Pambigas-bigas yan.
Eh, paminsan-minsan lang yan eh. Huwag mo araw-arawin.
<laughs> Tahimik yung kasama namin mga karabas eh.
Kaya, naka, ano siya?
Kasamang Ping siya eh. Katimpla ng kape.
Timpla ng kape.
Mga karabas, nagtimpla ako ng kape para sa mga katropa ko.
Yun! Sana lalaki.
Yes!
Oh, grabe, pamuti pa oh.
Yun!
Oh, karabas. Kape.
Ayun. Thank you, thank you.
Gold, gold.
Kape po tayo mga karabas.
Oh,
Lakay. Yun! Thank you. Thank you, G.
oh, tama to. Isang Skyflakes, tig-isa kami, oh.
Maraming salamat. Kape tayo, mga karabas.
Oh, mga karabas.
Ayun, Skyflakes.
Oh.
Thank you.
Mag magang ka muna, magpapaas ka muna.
Wala, Peng. Kaya hindi ako makano. Marumi ang kamay ko. Maya na yan pagkatapos. Baka mag... ano tayo eh.
Yun, may pula-pula rin.
Pula. Pulpot. Kaya lang, medyo maliit, mga karabas.